Morning guys, nandito kami sa ibang barangay. Ano yan? Ah, andon? Saan ka pupunta, Brian? Saan ka pupunta, Brian?
Ah, sa may kanto.
Tek! Ay, harap ka ka dito.
Oh.
Huwag salita ka na kay...
Ay, Tulo mo.
Lalagay ko to sa... Tol, sirado mo, tol. Sirado mo. Sirado mo. Bibili kami ng isda. Mag magkano kilo daw? Ha? Tatlong kilo lang. Marami na tatlong kilo, di ba, tol? Isda, bro.